Assalamualaikum. Hello everyone. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan guys, nandito po ako ngayon sa supermarket ng Saudi Arabia dito sa Batha. So ayan, uh, tayo po ay mamimili ng isda na mga gusto nating ulamin. So ayan, oh, ang daming pagpilian guys. So halina kayo. Oh, may mga hasa-hasa, may mga bangos, pusit, oh, lahat na ng uri ng isda ay nandito na po sa loob ng supermarket ng Batha. Ayan, may mga alimasag. So, 'di ba, maraming pagpilian. Oh, ang dami po talaga, kaya magsawa ka mamili ng isda dito sa Saudi Arabia ng Batha. Ayan, so nandito na naman tayo sa iba't ibang uri naman ng mga chocolate. Ayan, may mga mukhang uh, candy. O, 'di ba? May mga karton-karton pa na pwede mong bilhin dito, pampasalubong, pambagahe. Kaya halika na, damihan mo na mamili. O, 'di ba? So, dito po tayo uh, namimili ng mga uh, ilalagay natin sa ating short, i-upload. O, 'di ba? Kahit pa isa-isa lang muna kasi naiipon sila. O, dumadami, kaya ayun, pabagahin na naman tayo ng mga uri ng mga chocolate. O, 'di ba? Ito, uh, masarap na chocolate to. Parang Ferrero din siya. Yan, natikman ko na siya. Masarap siya. Yan. So, parang may laman siya sa loob na peanut na malaki. Parang uh, almond. Ayun, ewan ko, peanuts pala, hindi peanut. <laughs> uh, isa lang, peanut pala. Ayan. So, ayan guys, uh, na, magsawa na rin tayo bumili ng uh, mga chocolate dito. So, ayan guys, pakinggan nyo ang aking mensahe.
Assalamualaikum sa lahat ng nandyan. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ako po ay papasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin, lalong-lalo na sa aking team, Ray Gorgo Mayora. Ayan, salamat. At uh, sa Team Ulala and uh, sa lahat po ng uh, palagi na nandyan. Thank you so much sa inyo. Ayan, kung sino pa ang hindi nakasubscribe sa aking YouTube channel, please uh, mag-subscribe ka na po at uh, pakiclick din ang button bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So, yun lang guys. Thank you and God bless you all. Masalama.